Masaya, makulay at kakaibang mga dekorasyong pamasko na may temang Candy Land ang formal nang binuksan at pinailawan ng Lake Farm De La Marre sa bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija nitong November eleven, twenty twenty-four. Sinimulan ang nasabing aktibidad sa pamamagitan ng isang misa na pinangunahan ni Father Ace Cara. Kasunod nito ang blessing at lighting ceremony na dinaluhan at sinuportahan ni na Mayor Roberto Agdipa at Vice Mayor Monalisa Agdipa. Nagkaroon din ng Parade of Characters katulad ng mga prinsesa, Santa Claus at iba pa. Ayon kay Maricar Suarez, may-ari ng Lake Farm De La Marre, ang tema ng kanilang Kapaskuhan ngayong taon ay Candy Land. Makikita sa lugar ang iba't ibang kulay ng mga palamuting candy sa bawat sulok ng Lake Farm De La Marre. Tampok din dito ang makulay na hot air balloons at ang dessert Christmas tree na may taas na dalawampu't apat na talampakan. Sinabi din ni Maricar na taon-taon anya ay nais nilang makapagbigay ng kakaibang saya at hindi malilimutang karanasan para sa mga mamamayan na nagtutungo sa kanilang resort tuwing sasapit ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Matatandaan na noong nakaraang taong twenty twenty-three, naitala ng Lake Farm De La Marre ang kanilang Christmas decoration na bituin na may taas na tatlumpung talampakan na naging pinakamataas na tala sa buong bansa.
Alam nyo, dito sa Lake Farm De La Marre, hindi kami nagsasawang iba-ibahin ang theme namin every year. So this year, kasi alam naman natin ang mga pinagdaanan natin dito sa Pantabangan nung mga nakaraang buwan, maraming na-stress. So we want to bring every kaanta. At hindi lang ang mga kaanta natin, syempre ang ating mga Novo Ecijanos at the whole Filipino itself, diba? Yung mga Filipinos all over the Philippines and even outside the world, we want to showcase to them yung tunay na kaligayahan. Kasi alam naman natin, diba, na ang mga bata, sila ang may pinaka-pure na kaligayahan. So ngayon, hayaan nyo ang Lake Farm De La Marre na dalhin kayo sa kabataan natin at muli nating ma-enjoy ang magical, whimsical, and of course, extravagant Christmas with our Candyland theme dito sa Lake Farm De La Marre. Showcasing, of course, ang so far, ang tallest dessert Christmas tree. Bakit po dessert? Kasi alam naman natin, ang dessert na pangalan, D E S S E R T, pag binaliktad, ang ibig sabihin ay stressed. S T R E S S E D. So, kung kayo po ay stress na stress na, pumunta lang kayo dito sa Lake Farm De La Marre. I-enjoy nyo ang aming magical dessert Christmas tree and feel the joy deep within your heart.
Iniimbitahan naman ni Maricar ang lahat na magtungo sa Lake Farm De La Marre upang maranasan at madama ang diwa ng Kapaskuhan sa kanilang lugar.
Dagdag pa ni Maricar na nananatiling one hundred pesos ang entrance fee sa Lake Farm De La Marre para sa kanilang day tour na nagsisimula mula alas otso ng umaga hanggang alas diyes ng gabi.
Sana po ay adhikain nyo na ma-feel yung joy na nabanggit ko sa inyo at bisitahin nyo kami dito sa Lake Farm De La Marre ngayong Christmas season. Every weekend po, meron kaming magical parade. So, ang aming uh, entrance fee ay nananatili po sa one hundred pesos. Never po namin binago. Kasi nga po, gaya ng sinabi ko, ang aming adhikain dito sa Lake Farm De La Marre ay makapagpasaya ng kapwa Pilipino namin. one hundred pesos from eight A M to ten P M. Mae-enjoy niyo na po ang magical Candyland team namin ngayong Pasko. Sabay-sabay po tayo bumalik sa kabataan natin at ma-feel ang kaligayahan ng bata.
Sa huli, pinasalamatan din ni Suarez ang kanyang pamilya, mga empleyado, pati na ang lahat ng naging katuwang niya upang maisagawa ang naturang atraksyon sa Lake Farm De La Marre. Ang Candyland theme na ito ay magtatagal hanggang May twenty twenty-five. Samantala, bukod sa nasabing mga atraksyon, ay marami pang mga bagay ang makikita at ma-experience sa Lake Farm De La Marre. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.